Mabubuhay ba ang tao kung wala sa kanya ang salita ng Diyos? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Atin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. Tignan natin ang sinasabi sa Luke chapter 9 verse 60, sinabi ni Jesus sa kanya, "Hayaan mong mga patay ang magpalibing sa kanilang mga patay. Ngunit humayo ka at ipahayag mo ang tungkol sa paghahari ng Diyos." Amen. Kung iisipin po natin ng mabuti, pwede ba yun na ang patay ay ilibing ng kapwa niya patay? Hindi, di ba? Sino ang mga patay na tinutukoy ng Panginoong Hesus? Ang mga tao na walang salita ng Diyos, ang mga tao na hindi nakikinig, at hindi nag-aaral ng salita ng Diyos. Physically yes, sila ay buhay, ngunit spiritually sila ay patay dahil wala ang salita sa kanila na nagbibigay buhay. Sila na pag ini-invite ay walang time dahil sa kalayawan ng mundo, busy sa trabaho, negosyo at lahat ng bagay na panandalian lamang. Yes, kailangan po natin ng mga physical na bagay, but hindi lang po dito nagtatapos ang lahat. Basahin din natin ang Matthew chapter 4 verse 4, ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, ang tao'y hindi lamang sa tinapay nabubuhay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Amen. Kaya naman upang tayo ay maging buhay sa paningin ng Diyos, we need the Word of God. Kaya naman we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Register na. If you are interested, come and listen at sama-sama po nating pag-aralan ang salita ng Diyos. Thank you.